Ayun, plastic kuya.
Eh mga kahoya.
Alright, video ka na. Ito, ito talaga tunay na hoya.
Kahoya, ito po ang tahong. Ayan, tunay na hoya oh.
Ito, ito.
Ang dami namin huling ano, alimangong bato. Paki-comment nyo na lang kung ano yung tawag sa inyo niyan.
Paki-heart para mabigyan kayo.
Paki-comment na lang po kung ano yung tawag sa inyo. Para malaman namin kung sa, saan lugar kayo galing.
Para malaman, mga kahoya,
Mga kahoya.
kung saan kayo galing.
Kung saan galing ang...
Ano ho, dinadampot na mga kahoya.
Mga kahoya.
I love you kayo mga kahoya.
Mga kahoya. Ito na kahoya, itatabi na ang hoya.
Yan po, ito ang inaani namin ngayon, tahong.
Alright. Uh, uy, puta yan. Sinasabi ko. Sinabi talaga kayo.
From probinsya ng Bataan. Tahong, sariwa-sariwa, fresh na fresh.
Ay, putang mo!
Oh!
<laughs> Nasipit ako eh!
Order lang po kayo.
Comment.
Comment lang, comment.
At ito ko.
Kahoya ni Masag.
Comment lang kung gusto niyo magkaroon ng kumot.
Heart, heart, heart,
Comment.
Nasipit kayo.
heart.
Oo. Ayan o. Ayan mga kahoya oh. Gumagalaw-galaw pa mga kahoya.
Ayan mga kahoya.
Oh.
Pasipit kaya ako. Si sikat siguro sa vlog yun, oh.
Oo, sikat ka talaga.
Ayan mga kahoya oh.
<laughs> Mapaparay ka.
Aray, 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 aray.
Hmm, kahoya oh.
Mapasipit ka sa motor.
Dami naming huling alimangong bato. Paki-comment na lang po mga kahoya kung ano ang tawag sa inyo niyan.
Aray!
Ay, kumot ito.
Tawag sa amin yan, ano? Favorite.
Ito mga kahoya.
Bakit tayo dyan? Dahil kumot.
Ito mga kahoya oh.
Mga kahoya, tawag sa amin yan, favorite.
Mga kahoya, pinili po ng isang kasama ko oh. Puro malalaki mga kahoya oh.
Yung.
Ayan oh. Mga kahoya oh. Masarap po yan, nilalaga at sinasawsaw sa sukang may bawang. Mga kahoya.
Alright, ito.
Mga kahoya, ayan o, ayan o.
Hmm? Mga kahoya.
Mga kahoya, ayan o, ayan o.
Ayun mga kahoya oh.
Laki oh!
Asan? Asan?
Mga kahoya.
Oh. Kanya.
Oh, ayan, bigyan.
Ano ako, ano na.
Sabi niyo na, kahoya.
Salamat!
Ayun mga kahoya.
Ang ulam.
Pauwi na po kami mga kahoya.
Tapos na ang aming
Salamat ka.
Tapos namin transaction.
trabaho, mga kahoya.
Mga kahoya ha. Yan kami. Ayan oh.
Hmm, tangina mo, dagdag.
Talaba mga kahoya oh.
Yan.
Ang sariwa-sariwa ang talaba sa Bataan oh.
Ah, maglaga ka na pare.
Oh, tatayo. Yata mo na ito.
Hmm. Hmm. Kahoya oh.
Ay, di ka matulog. Sarap daw, di mag-uwi.
Ang aming huli mga kahoya.
Oh!
Ginawa ni Coach ko sa kumot.
Sabi nga niya kanina, di, di ako mag-uwi niya. Saway ka kanina.
Mga kahoya.
Nakakasawa ka.
Nakakasawa.
Asawa daw ako mo sir.
Ba't sinabi ni parang Peter?
Oo.
Oo, oo, yung.
Mga kahoya, oh.
Hindi ka ako mag-uwi ng kaunti.
Beautiful Sunday ngayon. Nandito kami sa laot.
Hoy!
It's a beautiful day.
Sinabi! Ang lalaki.
Mm-hmm.
Ayoko na.
Oh, mga kahoya.
Ayos na yan.
Nagsawa ka na, buddy.
Ah, dami ang kumustolid.
Uy, kaninong kuha yan?
Ito ba yung kinita?
Akin na kaninong kuha yan?
Tatanong ka pa. Pag
Kuha ko yata yun eh.
Oh.
Solid, kuha ko yata yun eh.
Sampu nga kuha. Ito nga yun.
Mga kahoya.
Namimintog.
Mga kahoya.
Lalaki.
Mga kahoya. Hoya, hoya.
Lalaki niyan.
Ito mga kahoya, oh. First na first ang taong namin from Bataan.
Kuha para tabo, kahoya.
Ito na kahoya. Ah, kumare.
Mm. Kita niyo naman, oh. Kahoya, oh.
Woo!
Ang lalaki ng taong namin, oh.
Makauna.
Naglalabasan na mga plastic, mga kahoya.
Oh, sariwa-sariwa yan mga kahoya, ha.
Umuubos sa ko dyan.
Oo, mga kahoya.
Lalaki niyan. Halos palulusan yan.
Kahoya, oh. Yan.
Kuya, may.
Tahong from Bataan, mga kahoya.
Fresh na fresh.
Fresh from the bat.
Fresh na fresh yan mga kahoya. Pauwi na po kami mga kahoya.
Kami matay ko yung
Kahoya. Uy. Yan ang huli namin ngayon. Alimangong bato.
Mga kahoya, kanina pa uwi, pauwi niya, kahoya. Kaya nakalaot pa kahoya.
Mga kahoya, ha.
Ngayon, gagana na mga plastic ng mga kahoya.
Na mga kahoya.
Talagang pinesto ni Kuya may kuha.
Pag, salmasag oh.